Kain po tayo. Nagluto ako ng Bicol Express. Ayan po. Ito naman, kay baby. Nilaga ko po kalabasa. Tsaka Bicol Express. Ang sarap! Tapos ito, isa. Kasama rin yun sa Bicol Express. Ah, ate! <laughs> Ang sarap! Kain po tayo. Tara na, kain tayo. Kain ka na, bebe? Ayan po yung pagkain niya, oh. Papapa na. Kain po tayo. Napakasarap ng Bicol Express na luto ko ngayon. Nag-aano siya talaga, nagmamantika. Gusto mo kain na, papa na, bebe? Kain po tayo. Ngayong tanghalian. Sasabay sa atin si Raisin. Kakain na, bebe. Ay, ang sarap ng Bicol Express. Kakain ka Bicol Express, bebe? <laughs> Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah. Kakain na po ang Bebe Raisin. Aching! <laughs> Aching! Aching! <laughs> Aching, aching eh. Ay, aching, aching eh. Kagigising lang niya. Oh, papa. Sarap. <laughs> Ako naman katatapos ko lang maligo. Kaya yung buhok ko eh, kalat-kalat pa siya. Ito po yung Bicol Express natin, ah. Tanghalian. Ay! <laughs> Nagmamantika ng sobra. Sabi sa inyo, nagmamantika eh. Buti na lang nandito yung plato ko. Dito siya na ano, nalaglag. Ay! <laughs> Bakit ka nakatitig? Ingiw! <laughs> Ay, natapon na ata eh. Nak, kunin mo yung pamunas ni Raisin, nak. Nak, ayan o, nakasampay. Yung towel. <laughs> Si Bebe Raisin. <laughs> Nakain. Nak, paabot nga. Ayan, abot mo dito. O, papa si Raisin, oh, sasabay sa atin kumain. Ano ba yun?
Dugyot eh. Sarap.
Yung ano, yung electric fan, pinagpapawisan na si Raisin.
Sarap. Ay, sarap, sarap.
Ngayon lang uli ako nakapagluto ng Bicol Express. <laughs> Si Baby Raisin, kagigising lang niya. Kasabay matulog ng daddy niya. Walang pasok yung daddy niya. May araw na may pasok sa school, merong araw na wala. <laughs> Sinusundan niya ng tingin si daddy niya. Kain na tayo!
Sarap, papa. Sarap, papa. Paborito niya ang kalabasa. Oh, kita mo. Oh.
Dada.
<laughs> Papa. Paborito niya ang kalabasa eh. Ako mamaya na kakain. Si Rayson muna. Ay, sarap naman. Happy. Yan ang food ni Rayson ngayon. <laughs> Kalabasa. Oh no, yan. Hindi pwede yung plato. Hindi pwede yung plato. Papa ka lang, papa. Nasaan ba yung food mo na isa? Asan yung food mo? Jesus, bagong... Ocho! Ocho! Oh! Umaano na. Umaano na siya, ah. Huh? Umaano na si Rayson, ah. Papa, papa. Papa ka.
Say dada. Dada.
Yan, gusto niya ang papa niya. Oh, tayo ka, tayo.
Dada. Dada.
<laughs> Maya-maya ako kakain. Mamam? Oh, mamam, daddy. Oh, mamam ka rin. Pinantay ako. Gawa ng init. Sobrang init ngayon. Uy, sarap naman. Bicol Express. Papa ka, papa. Yeah, very good. Uso, nakita mo doon sino? Si Winter? Tawagin mo si Winter. Asa si Winter? Tawagin mo. Tulala. <laughs> Tulala, tulala. Ang pogi. Ah, ah. Oo. Ah, ete, happy eh. Haba ng tulog mo ah. 3 hours mahigit. Na? Haba ng tulog ah. 3 hours mahigit. Ay, gusto rin pala ng daddy mo kalabasa eh. Isa pa, isa pa. Ah, <laughs> ate. Ate. Tatay. Nanay.
Dada.
Ate. Asawa tawag mo.
Dada. Dada. Ikaw naman.
Ikaw.
Ikaw. Dada. Say dada.
<laughs> Tulala.
Dada. Huh!
<laughs> Natulala.
Dada, di ba? Dada.
Oh? <laughs> Sarap, Papa. Pa. <laughs> Nung isang araw, gumala kami. Alo, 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 happy. Nung isang araw, gumala kami ni Raysen. Sa susunod na araw, gagala uli kami na. Huwag yan, huwag yan plato, bawal pa sa'yo yun. Gagala uli kami sa susunod na araw ni Raysen. Oh, papa ka para sa susunod, lalabas ulit tayo, papa ka. Sarap. Ang sarap naman na papa. Ganda ng tulog mo, haba. Parang puyat ka kagabi, Raysen, ah. Puyat ka ba kagabi? Busog ka ba? Busog? <laughs> Say hi, tatay! Say mo, hi, tatay! Hi, tatay! Oh, oh, okay. Oh, ano, ano, ano. <laughs> Tayo, tayo. Sabi mo, hi, tatay! Ayun na, hi, tatay! Flying kiss, flying kiss. Flying kiss si tatay. Ah, flying kiss si tatay. Flying kiss. <laughs> Ate! Ay, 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 ay. Ang panghimagas ni Bebe Resen. Ang paborito niya. <laughs> Binili namin to sa ano, sa mall nung isang araw. Ay, nililipad ng hangin. Oh, hawak mo itong towel. Tapos ka na kumain. Ako naman kakain na. Ay, ay, babaksak ang atin, ano. Babaksak, oh.